Magandang umaga, mga mag-aaral! Inaanyayahan ko ang lahat na tumayo para sa ating panalangin na pangungunahan ni Vidal. Amen! Manatili nakatayo ang lahat para sa gagawin nating pampasigla nang sa ganun ay mapukaw ang inyong mga natutulog na diwa at kaisipan. Alam niyo ba ang kantang "Ako ay May Ulo"? Magaling! Isa, dalawa, tatlo, simulan! Naehersisyo ba ang lahat? Magaling! Bago kayo umupo ay pakipulot ng inyong mga basura at pakihanay ng inyong mga upuan. Tapos na ba? Okay, pwede na ang umupo. Sino ang lumiban ngayong umaga? Marami? Binibining Sekretarya, pwede mo bang itala ang mga lumiban ngayong umaga at pakibigay sa akin pagkatapos ng ating klase? Ngayon, class, ay may inihanda akong mga alituntunin na dapat ninyong sundin sa loob ng ating klase. Basahin nang sabay-sabay ang mga alituntunin. Naintindihan lang ba ang mga alituntunin? Naintindihan lang ba? Magaling! Ngayon ay, sino sa inyo ang nakakaalala sa ating tinalakay noong nakaraang pagkikita? Palagtiw, naalala mo pa ba ang ating tinalakay noong nakaraang pagkikita? Magaling, Palagtiw! Ngayon, class, ay magkakaroon na naman tayo ng panibagong talakayan. Pero bago yan, ay may inihanda ko dito mga larawan na konektado sa ating tatalakayin ngayong umaga. Pansinin ninyo kung ano ang nasa larawan. Para sa inyo, ano ang ginawa ng dalawang tao at isang babae at lalaki? Magaling, nanonood ng balita. Pangalawa, magaling, nakikinig sa radyo. At ito naman ang panghuli, nanood ng balita gamit ang cellphone. Ngayon, class, may ideya ba kayo kung ano ang ating tatalakayin ngayong umaga? Milon? Magaling, Milon. Tingnan natin kung tama ba ang sagot ni Milon. Ang ating tatalakayin ay mga uri ng pamamahayag.
Ngayon, class, may ideya ba kayo kung ano ang mga uri ng pamamahayag? Wala? Okay. Kung wala ay atin niyang malalaman mamaya. Pero bago tayo dumako sa ating tatalakay ngayong umaga ay narito ang mga layunin na nais kong makamit ninyo sa loob ng ating klase. Basahin ng sabay-sabay. Magaling! Maraming salamat sa pagbasa. Ngayon, class, ay ang pamamahayag, ito ay ang pagbibigay ng impormasyon. Sino ang gusto unang bumasa? Maraming salamat. Ang pamamahayag ay ito ay nagtumutukoy sa pagpapahayag ng sariling damdamin o opinyon. Pero dapat ito ay makatotohanan. Naintindihan lang ba, Palagtiw? Magaling dahil naintindihan mo kung ano ang pamamahayag. Ngayon, class, ito ay may mga uri. Mga uri ng pamamahayag. Una ay ang balita. Kagaya nito. Ito ay nanonood ng balita. Ang balita, class, ito ay mapapanahong balita. Kung ito ay nagpapanahong pangyayari sa isang makatarungan at walang kinikilingan. Dapat hindi ka bias sa pagbibigay ng balita. Pangalawa naman ay opinyon. Ang opinyon, ito ay pamamahayag kung saan nagpapahayag ng manunulat sa kanilang sariling pananaw. Dapat kung ikaw ay magbabahagi ng inyong opinyon, dapat ito ay katotohanan at makatarungan. Hindi ka pwedeng magbahagi ng balita na nakukuha mo lang sa tabi-tabi. Dapat ito ay makatotohanan. Ang pangatlo ay ang pag-uulat o reporting. Ito ay isang malalim na pag-aaral ng isang paksa kaysa sa balita. Ito ay naglalaman ng panayam at pagsusuri. Naintindihan lang ba kung ano ang opinyon at pag-uulat, class? Magaling dahil naintindihan ninyo.
Ngayon ay pumunta naman tayo sa pang-apat at panglima. Ang pang-apat ay ang pagsusuri. Ito ay ginagamitan ng mga datos o mga data. Mayroong mga ebidensya. Hindi lang basta-basta pagbabalita. Kundi ito ay may mabigyang kahulugan ang mga kaganapan. Intindihan lang ba kung ano ang pagsusuri? Magaling! Ngayon ay punta naman tayo sa panghuli. Ito ay ang pag-editorial. Basahin ninyo ng sabay-sabay at magbigay ka ng ideya, Guiha. Maraming salamat sa inyong ideya, Goyha. Ang pag-editorial ito ay naglalayong magbibigay ng komento sa mga pangyayari. Naintindihan lang ba ang mga uri ng pamamahayag, class? Naintindihan lang ba? Magaling! Ngayon ay, kung talagang naiintindihan ninyo ang mga uri ng pamamahayag ay pumunta naman tayo sa inyong pangkatang gawain. Upang mas mapadali, dito ang unang pangkat at ang pangalawang pangkat. Narito ang inyong panuto. Basahin ng sabay-sabay. Okay, gumawa kayo ng isang pagsasadula na nagpapakita ng iba't ibang uri ng pamamahayag at ang kanilang mga katangian. Bigyan ko lamang kayo ng 5 minuto sa paghahanda at 3 minuto para sa pagpresenta. Ang 5 minuto ay nagsisimula na. Pero bago yan, ay narito ang mga criteria. Basahin ninyo ng sabay-sabay. Okay. Ang 5 minuto ay nagsisimula na. Tapos na ang 5 minuto at tunghayan na natin ang pagsasadula ng unang pangkat. Magaling! Tunghayan na naman natin ang pagsasadula ng pangalawang pangkat. Napakagaling! Gusto niyo ba malaman ang inyong mga puntos na nakuha? Bawat grupo ay nakakuha ng 50 puntos dahil nakuha ninyo ang lahat na nasa pamantayan. Napahanga niyo ako, class, kahit kapos kayo sa oras ay nagawa ninyong pahusayin ang inyong pagsasadula. Ngayon, class, ay may inihanda ako dito tatlong numero. Sa loob ng numero ay mayroong mga tanong. Inoferio, narito ang inyong tanong. Basahin mo ng malakas.
Maraming salamat sa inyong sagot. Ilong, narito ang inyong katanungan. Maraming salamat. Bigyan natin ng isang masigabong palakpak si Ilong at si Inoferio. Ngayon, class, naintindihan niyo lang ba kung ano ang mga uri ng pamamahayag? Magaling! Ngayon ay punta naman tayo sa ating pagsusulit. Basahin niyo lang ang panuto kung may test questionnaire na kayo. Pasa sa likod. Bigyan ko lamang kayo ng 2 minuto sa pagsasagot. Tapos na ang 5 minuto at pakipasa na dito sa harap at ako na mismo ang magwawasto. Ngayon, class, ay meron akong ipapabaon sa inyo. Ang takdang aralin. Basahin ninyo ng sabay-sabay. Naintindihan lang ba? Magaling. Inaanyayahan ko ang lahat na tumayo para sa ating pangwakas na panalangin. Amen. Maraming salamat, class.